Mabuhay! Ayan! Magandang araw po mga kababayan. Welcome sa Pinilakang Lakbay. Naway safe po ang lahat. Ay, nako, there's no place like home po talaga. Naway mga ibang kababayan po natin na naapektuhan po ng bagyo, may, may, may pinagdadaanan pong personal, spiritual, mental, emotional. Lahat po ay naway maibsan. Kailangan po natin ng kapwa po natin na tutulong po sa atin. Huwag po tayong mahiya, huwag muna po natin itaas yung ating ego o yung pride. Magpakumbaba po tayo. Hanap po tayo ng makakausap at kailangan po natin ng, kailangan po natin ng ating kapwa. O, di ba? Sasagutin ko na po yung mga tanong po, uh, yung sagot po sa pagpunta po dito sa Finland. Marami po talaga kasing nagtatanong. Ang dami po mga messages sa Pinilakang Lakbay Facebook page, sa personal account ko po na Benson Dulos. At meron din pong mga emails. Talagang may iba formality po talaga yung sulat. Talagang nakakatawa po. Naglalaan po kayo ng oras para sa mga tanong po ninyo. Paano po makapunta at makapagtrabaho po dito sa Finland. Direct to the point po muna tayo mamaya. <laughs> Pasensya na po ha. Ang Finland po talaga ay napakaganda. Napakagandang bansa, napakatahimik, may respeto po ang mga tao sa bawat isa, sa pribadong buhay, sa kalikasan, sa kalinisan ng kapaligiran, dahil ang bawat isa po naniniwala na nakapaligid po sa kanila ay sila din po ang makikinabang. Kaya yung mga nararanasan po nilang mga sakuna dito ay bihira. Opo, syempre may winter season po dito. Yun nga po yung pinaka-challenging pag winter season na sobrang lamig. Napakaganda po talaga ng Finland. Nakikita niyo na po sa mga videos ko po. Syempre, yung pangunguha ng mga mushrooms, talaga namang napakasarap po ng oras na ilaan po sa kagubatan na talaga naman nakakahikayat po yung iba na pumunta po dito sa Finland. Nagtatanong paano po magtrabaho, ano pong trabaho, yung pong pangunguha ko po ng berries, di ba? Mga libre po sa gubat. Talaga pong nakaka... Wala po ng stress dahil napaka-safe po. At yung pamumulot ko po ng mga bote o pangunguha o panghihingi po ng mga bote na talagang pupunta kayo sa tindahan at papalit ninyo, wala kayong gagastusin. Di ba? Tapos yung resibo o gusto nyo pera o ipambayad nyo resibo, pag uwi nyo, libre kayo, ang dami pong menos, di ba? At yung mga discounted po ng mga produkto pagtuntong po na alas otso ng gabi. Di ba? Yung mga buhay po dito sa Finland, yung paghahartin, Napakaraming bagay po na masasabi ko po na maganda po sa Finland. Siyempre, sa Pilipinas, mahal ko po ang Pilipinas. Hindi ko po ipagpapalit kasi kahit ano po mangyari, Pilipino po ako, hindi ko pagpapalit yung kinalakihan ko. Siyempre, nandun mga magulang ko, mga kapatid ko, na mapamangkin ko. At yung mga ibang totoong kaibigan, <laughs> nandun po. At hindi ko pa kalimutan ng Pilipinas na kahit ano po sabihin ng ibang bansa, tayo po kasi masaya kahit na may kulang-kulang po sa ating kabuhayan, gumagawa po tayo ng paraan, di ba? Yan, dumiretso na po tayo sa mga tanong, paano po makapagtrabaho po dito sa Finland. Marami pong naglilitawan po ngayon. Mag-ingat po. Una po, gusto ko po muna kayong bigyan ng babala. Meron po kasi ditong na-recruit na mga estudyante at magtatrabaho mga naloko po. Mga daan-daan po sila. More than, hindi ko po alam kung more than two hundred o less than two hundred. So far sa ngayon, more than, uh, less than two hundred po. Yung naloko, mag-aral po dito, na nagdaan po sa agency, kahit hindi, ito po, uh, umpisa po muna natin sa mga estudyante, hindi nyo na po kailangan magdaan sa agency kung mag-aaral po kayo dito sa Finland. O, di ba? Mag-inquire po kayo sa Finnish Embassy, mag-email po kayo kung paano po kayo makapag-aral po dito sa Finland. Siyempre, sa for foreign students, magbabayad po kayo ng tuition. Sagot, sasagutin nyo po yung tuition fee po dito kung gusto nyo mag-aral, na kailangan nyo i-justify na talagang kaya nyo suportahan yung pag-aaral niyo kung ilang taon yung kursong kukuhanin po ninyo dito sa Finland. Yun po yun. Hindi nyo na po kailangan ng agency, inuulit ko po kasi may mga ilang agency po. Siyempre, alam po kung against sa mga ibang agency sa Pilipinas, yung mga, mga nanloloko na agency na pinapunta po dito, talagang nakakaawa po yung mga ibang estudyante. At ayoko na po masyadong i- hawakan po yun dahil sa panahon po talaga ngayon eh, may mga tao po talaga na real talk po, kumakapit sa patalim, nakala nila pagdating nila dito, makakakuha po agad ng trabaho. Pupunta sila ng estudyante dito, kala nila makakakuha po agad sila ng trabaho. Hindi po totoo yan. Iba sa swerte eh, pero kailangan po ng language. Kailangan po ng language. Siguro mag-absorb sa kanila o magtuturo sa kanila, kapwa Pilipino o yung may English speaking na backliner na hindi kailangan makipag-communicate sa tao, yun. Pero bihira lang po yun. Maniwala po kayo, kailangan nyo po ng language po dito. Sa mga estudyante po, ah, hindi nyo na po kailangan dumaan sa agency, mag-email po kayo sa Finnish Embassy or immigration kung gusto po mag-aral po dito sa Finland. I-entertain po nila kayo. Finnish Embassy ng Finland. Mababait po sila.
Tapos, diretso naman po tayo sa mga trabaho. Magtatrabaho po dito. Yun nga po, less than two hundred po yung naloko. Kasama na rin po din magtatrabaho po dito. Na pinangakuan po ng mga trabaho po dito na wala naman po palang mga lugar na pagtatrabahuhan. So, nakakaawa po kasi syempre nabiktima po sila ng mga illegal recruiters at ngayon nag-imbestiga po ang police na ayoko po masyadong elaborate. Dahil medyo sensitibo po yung kaso. Syempre mga kababayan natin na pababalikin sa Pilipinas, pinabalik na yata yung iba na nakakaawa po. Kasi syempre, yung mga nanahimik po ko na ilang araw, nung binlog ko po yun about sa mga naloko, talagang yung nag-escalate po, kumalat po yung mga facts, yung mga totoong balita po dito. Na yung iba po nasa news at yung iba nasa articles, na interview, na iba nagbenta ng ay naku kalabaw, nagsanla ng lupa, umutang, sanla yung mga titulo ng lupa. Nakakaawa po, di ba? Tapos pag-uwi po nila, isipin po ninyo paano nasisikmura ng iba yung panloloko po na gano'n, di ba? Ang kalungkot. Kaya ito po yung suggest ko po sa inyo. Kung maghahanap po kayo ng trabaho po dito sa Finland. Ito po, kung gusto niyo pong maging safe, kailangan po talaga ng pasensya, kailangan talaga ng safe na pamamaraan. Ito po, mag-email din po kayo sa Finnish Embassy at Immigration kung ano po yung accredited na mga agencies na pwede kayong mag-apply. Yan. Ulit ko po, mag-email po kayo. Email po ah. Mag-email po ah sa Finnish Embassy, wag po sa Facebook o sa social media. Email po, hanapin niyo po yung kanilang website, Finnish Embassy for example, sa Pilipinas, sa Finland Embassy sa Pilipinas. Mag-email po kayo at tanong po ninyo kung ano po yung mga accredited na agencies na pinapadala po talaga, nagpapadala po talaga ng mga legal workers po dito sa Finland. O, di ba? Ayan. Meron po ko ditong papel sa harap ko. Ito na po yung mga tanong na babasahin ko. Kuya, ah, sabi ng kaibigan ko dyan, nagtatrabaho na siya, natanggap siya dyan na nurse. Natanggap siya dyan direct nurse. Malaki sweldo. Itatanong ko tong agency na to at kung totoo to. Nag-reply na po ako sa kanya. Sabi ko, no comment ako. Kasi ayoko po mag-recommend ng agency. At kasi may mga agencies po na nagpadala po dito sa, dito sa Finland, kaya sabihin natin legal papadala, meron daw pa rin pong mga issues na ng mga promises na broken promises na hindi po natutupad. Ayoko na po masyadong elaborate.
Uh, mayroon po kasi magbanggit ng mga pangalan ng agency. At yung sinagot ko rin po sa kanya, hindi po dito direct na nag-hire po ng nurse. Opo, hindi po direct. Meron po ditong continue silang pag-aaral, mag-aaral sila ng Finnish language, maging ano po sila, parang pa-practice para maging nurse, pero hindi pa po sila nurse. Iba naging caregiver, iba nga po kapag hindi po na pumasa sa training sa Pilipinas, cleaner, oh, wala namang problema sa kung ano yung magiging trabaho dito sa Finland eh. Siyempre, uh, meron pong mga assessment kasi na nangyayari uh, sa agency sa Pilipinas. At magtagal na po ako dito dahil bago po sila pumunta dito ng mga ang lahat po ng workers bago po pumunta, depende na lang kung English speaking po yung employer. Hindi na po nila kailangan mag-training sa Finnish language po. Pero eighty percent po na pinapadala po dito sa Finland, nagtitrain po, tinitrain po sila at tinuturuan po sila ng mga basic Finnish culture, basic laws, yung mga batas, at nag-aaral po sila ng basic Finnish language. Yun po ay inaabot ng minsan three to one year yung pag-aaral po ng basic language. Depende po sa agency. At wala po, ito po ah, pinagbabawalan po dito sa Finland, kung may agency po sa Pilipinas na manguha ng mga yung mga bayad sa assessment fee. Wala po talaga na dapat kayong bayaran sa mga assessment fee sa mga agency. Kasi pag nalaman po dito sa Finland yun at may mga agency sa Pilipinas na nanguha ng assessment fee sa mga Filipino workers, bawal po yun. Wala po. Talagang fully recruitment po sila dahil uh, binabayaran na po sila ng Finnish company sa Pilipinas sa service ng mga magtatrabaho dito, kaya hindi na sila dapat kumukuha ng mga assessment fee sa mga Filipino sa Pilipinas. Ayun po, o di ba? Ganun po yung batas po dito. Kaya pag may nabalitaan po kayo na trabaho sa Finland na hinihingan kayo ng assessment fee, magdalawang isip na po kayo. Bawal po yun. O, di ba? O mga post sa mga social media, madali makapunta sa Finland, ito mga offer, yung mga salary. Ang agency po, na mga legal agency, for example sa Pilipinas, hindi po nagpo-post kung magkano po yung salary po na i-offer sa social media dahil confidential po yun. Hindi po dapat i-elaborate at kung anong klaseng contract yung ibibigay at kung anong klaseng accommodation. Confidential po yun. Yan po yung mga sagot ko po. Kaya yung pagpunta po dito talaga sa Finland ay hindi po ganun kadali. O, di ba? Mali, maliban na siyempre magkaka-afam kayo, magkaka-jowa kayo dito. Yun, madali yun. Ibang bangis po yun. Pero yung working entry po ninyo dito, talagang challenging. Kaya sa mga estudyante, tourist at magtatrabaho dito sa Finland, ang aking pong final recommendation ay Mag-email po kayo sa Finnish Embassy or Immigration. Tanong po ninyo kung ano po yung mga legal agencies na pwede kayong mag-apply at kung ano po yung mga trabahong available o website ng legal na agency para hindi po kayo maloko. Kasi may namit po ako dito eh. Hmm. May namit po akong estudyante na laki po ng binayaran po nila. Ako na pong elaborate kasi baka ayoko na po. Kasi basta malaki po yung binayaran po nila doon sa yung processing fee o assessment fee, yung processing fee. Ang laki po ng binayaran. Nagulat po ako. Kaya sa mga estudyante, wala kayong babayaran processing fee, assessment fee. Diretso po kayo sa Finnish Embassy kasi sila minsan nagko-conduct ng mga exams bago po kayo maka- maging estudyante dito sa Finland. Mga entrance exam, sila po nag-evaluate, nag-evaluate at nag-assess bago po kayo makapunta dito sa Finland. Yun po yun. Di ba? Kasi bilang estudyante na dumating po dito sa Finland, sa embassy po ako nag-exam. Doon po naging, nagkaroon ng assessment at kung ano po yung mga papers na kailangan na submit ko. In legal way, legal basis, nandito po ako at ngayon namumuhay na po ng almost seventeen years. O, di ba? Kaya for further information sa mga legal information o maayos na information para hindi kayo maloko, inuulit ko po ito, ilang beses na po inuulit. Mag-email po kayo sa Finnish Embassy of, Embassy of Finland o sa Finnish Immigration. Kung hindi mag-reply immigration, i-recommend po sa Finnish Embassy. Kung hindi mag-reply Finnish Embassy, i-reply, i-recommend po kayo sa immigration. Ganun po sila. Nagre-reply po agad po sila. Kaya ingat-ingat po. Nako. Yung news po dito syempre about sa mga kababayan po natin, nakakalungkot yung mga naloko. Iba, sinuwerte nakakuha ng trabaho yung ibang estudyante, pero yung nirecruit na magtatrabaho dito, nawala. Talagang pero uuwiin po sa Pilipinas. Kaya nagkakaroon po dito ng matinding investigation at no comment na po kung anong klaseng sindikato po yun. At kung anong nationality ang nag-organize, kung Finnish o Filipino, no comment na po. Ang gusto ko lang pong ibigay po sa inyo dito ay awareness sa paghanap po ng trabaho kasi sinasakripisyo po natin ang ating mga kabuhayan, nangungutang po tayo para makalikom ng pera para makapunta sa ibang bansa, di ba? At mabago po yung buhay ng ating pamilya, kaya mag-ingat-ingat din po tayo. Yun po. Paano po, maraming maraming salamat na naman po sa inyong oras na ilan sa Pinilakang Lakbay. Naway kasagutan ko po ay nakatulong po sa inyo kasi meron na ditong nakapunta na ibang Pilipino po napapasalamat po sa akin sa Pinilakang Lakbay dahil napanood niya nga po yung nag-email po siya sa embassy at ngayon nakita niya nga daw po yung legal Ah, sa, sorry, sa Finnish Embassy, tama. Nakita niya po yung mga legal agencies, accredited agencies na nakapag-apply sila. Hindi ko masabi kung ilan po sila at nam namit ko yung sa iba, hindi pa po. At nagpapasalamat din po ako dahil nakatulong po yung pag-video ko, pag-vlog ko po. Paano po? Maraming maraming salamat na naman po sa inyo oras nila sa Pinilakang Lakbay sa panahon po na marami tayong hinaharap na sakuna, problema sa buhay, pakikipagsapalaran. Dobling, dobling ingat po tayo. Dobling ingat. Doble, dobling ingat po tayo. At sa mga kababayan po natin O F W na nasa ibang bansa, nagpapadala tayo sa Pilipinas, magtabi, magtabi po tayo para po sa sarili po natin. Para sa oras na may gusto tayong gawin sa buhay natin na for good sa Pilipinas o sa ibang bansa, meron po tayong pag-uumpisahan puhunan. Ha, di ba? Maraming maraming salamat lang po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi. Magandang araw. Laban lang!